Much worst scenario. Grabe ito, kaibigan. Pag biglang nawalan ka ng trabaho, pag biglang nagsara yung business mo. Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone and happy weekend na rin. Ito na naman po ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan. So for today's video kaibigan, talagang napakaganda po ng topic na ating pag-usapan. We will be talking about the thing, no, isang bagay kaibigan na makakatulong po talaga para makaahon po kayo sa kahirapan. Ayan. We will be talking about pag-iipon, saving money, dear friends. May mga bagay kasi kaibigan na nagiging dahilan o siyang dahilan kung bakit kailangan talaga nating mag-ipon or mag-save ng money. Kaya nga, dear friends, kahit ngayon ay schedule ko, punta kami ngayon sa aking doktor doon sa Cebu City. Mamaya na lang, no? Kasi nga uunahan, lumabas na naman ang pag-Bisaya ni Ate JB, sorry po. Unahin na muna ni Ate JB, dear friends. Taga Cebu nga pala yung inyong lingkod kaibigan na si Ate JB, kaya don't mind my Tagalog, okay? So, pag-usapan po natin muna kaibigan, no? Yung tungkol sa pag-iipon, kung bakit kailangan talaga natin mag-ipon ng pera. Ayan. So, yung doktor ko, tsaka na lang mamaya. <laughs> So, kaibigan, but before natin ito pag-usapan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then paki-hit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. So, no, kaibigan, paki-share na rin para mas marami pa tayong matulungan. And please, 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 don't skip the ads po, mga kaibigan. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So, ngayon, kaibigan, no, ibibigay ko or ipapaalam ko sa inyo yung mga dahilan kung bakit kailangan mo talagang mag-ipon. Naisipan ko talaga na ibahagi ito sa inyo para ma-motivate kayo na mag-ipon, kaibigan. Kasi, na-notice ko na hindi lahat po tayo ay nag-iipon. So ngayon kaibigan, pag-usapan na po natin kung bakit kailangan talaga nating mag-ipon. May mga dahilan po kasi mga kaibigan na siguro some of you hindi ito alam, no? <laughs> Kailangan, naisipan ko talaga na pag-usapan natin. Number one reason kaibigan kung bakit dapat ka mag-ipon ng pera is for our medical expenses, yung mga emergency natin, pang hospitalization, o di ba? Kasi kaibigan, whether we like it or not, gustuhin man natin or hindi, darating ang panahon na magkakasakit po tayo. Hindi habang panahon na bata tayo, masigla tayo, healthy tayo, may mga pagkakataon talaga na <laughs> magkakasakit tayo. Kaya nga naisipan ko ito, no, kasi ako mismo si Ate JB ay may sakit. Marami po akong sakit. Eh kung wala pa akong ipon, ano na mangyari? Saan ako kukuha ng pera pangbili ng gamot, pambayad sa doktor? Kahit sabihin pa man natin na may mga public hospitals, may babayaran ka pa rin kaunti lang. Yung ibang laboratory test, babayaran mo. Yung mga medicines na wala sa hospital, bibilin mo talaga. Kaya nga kaibigan, dapat may ipon ka talaga. Okay? Napakahalaga ng ipon, dear friends. Kaya nga, again, sinasabi ko po ito sa inyo para siguro para maisip nyo, kasi nga siguro nakalimutan nyo, no?
Lalo na kayo dyan, healthy kayo, wala kayong nararamdaman na sakit. So hindi sumagi sa isip nyo na baka in the future magkasakit ako, or kahit hindi kayo, membro ng iyong family, wag naman sana, baka mayroong magkasakit kaibigan, wala kang ipon, saan ka kukuha ng pera? Mangungutang ka. Ayan, mabuti na lang kung may magpapautang sa'yo. O merong mang magpapautang, ang laki pa ng interest. So, malulugi ka talaga, talagang malulugmok ka sa kahirapan. Dalawa na yung babayaran mo, yung principal amount na inutang mo, tsaka yung interest kaibigan, di ba? So, mahalaga, ito po yung number one dahilan kung bakit dapat ka mag-ipon, okay? And the second reason, kaibigan, yung pangalawang rason kung bakit ka dapat mag-ipon for your, yung tinatawag natin na emergency, yung mga unexpected events, yung hindi talaga natin naisipan na mangyayari o darating sa ating buhay. For example, magbibigay ako ng halimbawa ha, para talaga you will understand, okay? So, kunwari, hindi lang kunwari, di ba, dumating si Bagyong Odette. Oh, di ba? Dito sa amin, dumating si Bagyong Odette. 1 month <laughs> kaming walang, yung 1 month yung mga tao, walang work talaga. Ang hirap. Eh, kung wala kang ipon, no? Unexpected, hindi naman natin alam na may bagyo, wala kang ipon, anong gagastusin mo? Ito pa, biglang naputulan ka ng kuryente. O wala kang ipon, saan ka pang bayad ng kuryente? O, di ba? Yung, kung mayroon kang sasakyan, nasira yung gulong mo, kailangan mo magpalit ng gulong. Ang mahal kaya ng gulong. Matik na yun, kailangan mong bibili. Wala kang ipon, mangungutang ka. Again, kaibigan, pag wala kang ipon, number one mo talaga maisip na mangutang. Yung mga unexpected talaga, no? May mga emergency, wag naman sana, dear friends. Kailangan talaga may ipon po kayo. Ito ha, much worse. Much worse scenario. Grabe ito, kaibigan. Pag biglang nawalan ka ng trabaho, pag biglang nagsara yung business mo, pag biglang, wait, ano ba, no, basta mo nawalan ka ng income, dear friends, eh wala kang ipon, anong magagamit mo? Pambili ng mga pagkain, mga expenses, mga daily allowance ng iyong mga anak, ayan, mga para pamasahe nila, di ba? Pagkain pa lang, mahal na. Wala ka ng trabaho, anong magagamit mo? Wala kang ipon. Kaya nga, di ba, sinabi ko sa aking previous vlog, kailangan natin magkaroon ng emergencyfund. Na iba po to sa ibang savings natin, emergencyfund. Iyo bang, actually yung emergencyfund, kaibigan, kahit 3 buwan, worth of 3 months expenses. For example, yung expenses mo sa isang buwan, 10,000. O di ba, na meron kang 10,000 na kailangan talagang bayaran every month. Dapat may good for 3 months ka na expenses. So, 10,000 times 3 months, dapat may 30,000 ka sa bank. Sa bangko, ipon mo. Mas maganda nga 6 months. So, kung expenses mo every month is 10,000, so worth of 6 months, kasi hindi natin alam kung kailan tayo magkakatrabaho ulit, okay, kailan tayo magkakanegosyo ulit. So maganda may 6 months tayo worth of emergencyfund. So 10,000 yung expenses mo, worth of 6 months. Dapat may ipon ka na 60,000.
Di ba mahalaga yun, kaibigan? Eh kung wala kang ipon, nawalan ka ng trabaho, saan ka pupunta? Manghingi ka sa mga magulang mo, sa kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo, mangungutang ka. O sino magpapautang sa'yo? Wala kang ang trabaho, di ba? Kailangan talaga, kaibigan, maisip mo ito. Dapat mag-ipon ka for emergency. Katulad dito, kaibigan, no? Yung tinatawag natin na emergencyfund. Kailangan talaga, no, hindi ko sinasabi sa inyo nang tsaka ka nang ipon. Dapat ngayon talaga, dear friends, mahalaga ang emergencyfund, okay? The third reason kung bakit tayo dapat may ipon or nagsisave tayo ng pera is that for investment. Ayan. So, napakaganda nito, kaibigan, investment. Yung pera na iipunin mo, tutubo yun. Kikita ka. Yun yung magandang ipon, dear friends. So, nag-iipon ka for investment. Halimbawa, dear friends, katulad kay Ate JB, meron akong tindahan, tapos may mag-alok sa akin, Ate JB, i-try mo ang ganitong negosyo. Eh ako walang ipon, paano ko matry? O, di ba? Maganda talaga na may ipon tayo for investment. Ikaw nga kaibigan, no, hindi lang ikaw, siguro kayo dyan, marami sa inyo, nag-iipon kayo para pambili ng bagong cellphone. Nag-iipon para pang-travel. O, di ba? Nag-iipon, bakit? Pang-birthday. Kailangan mabonggang-bongga yung birthday celebration, di ba? Nag-iipon tayo sa mga bagay na hindi naman sila pangit, pero hindi naman talaga importante. Ayan. Yung iba nga, tinatawag na luho. Nag-iipon tayo para sa ating luho. Uy, mag-ipon ako kasi may bagong lalabas na ano, model ng phone, model ng iPhone. Pag-iipunan ko ito, my goodness, dear friends. Mag-ipon ka para sa mas mga mahalagang mga bagay, okay? Hindi ko naman sinasabi, dear friends, well, <laughs> dumaan si Francis, okay? Hindi ko naman talaga sinasabi, dear friends, na pangit yung luho. Well, isipin natin yung luho, yung mga bagay na mamahalin na gusto natin, ha? Take note ha, gusto. Gusto talaga, hindi natin need, gusto lang. Yung mga bagay na gusto natin para sa ating sarili, para sa ating family, yung makapag-travel tayo, maganda naman yun. Hindi ko naman sinasabing pangit. Pero isipin natin na reward yun sa ating self. Reward sa ating pagsisikap, pagsisipag. Bilang reward na yon. Okay, tsaka na yon. Tsaka mo nabigyan ng reward ang sarili mo pag fully established ka na. O, di ba? So, try to discipline yourself, kaibigan, no? Disiplinahan mo muna yung sarili mo na ganito ka humawak ng pera, dear friends, huwag kang gastos na gastos. At again, importante yung pag-ipon. Ako nga, no, nakita nyo sa aking mga previous videos, marami na akong nagawang content videos, kaibigan, tungkol sa pag-ipon. At bakit ako gumagawa ulit ngayon? Kasi nga, may mga nabasa akong comment, hindi daw sila nakakapag-ipon. Ayan, bakit hindi kayo makapag-ipon? Hindi ko naman sinasabi na kailangan talaga this is the exact amount na ipunin mo. Mag-ipon ka 100 araw-araw, 1,000 araw-araw. Hindi. Yung makakaya mo lang. Pero napaka-importante again na may emergencyfund ka. Marami akong nakikita dito, kaibigan, biglang nawalan ng trabaho.
Sila pumupunta kay Ate JB, "Ate JB, pahiramin mo ako ng pera, nawalan kasi ako ng trabaho." Ayan. So, paano ka makakabayad, no? Sino magpapautang again? Sino magpapautang sa tao na walang trabaho? O, di ba? <laughs> Buti na lang kung talagang may matalik kang kaibigan o kapamilya mo, handa kang tulungan sa lahat ng panahon. Eh, kung wala. O, di ba? Dapat talaga maipon ka, kaibigan. Especially na yung mga kababayan, kapatid nating OFW, dapat maipon ka. Okay? Ano kaibigan, napag-usapan na natin, naibigay ko na sa inyo yung mga dahilan kung bakit kailangan mo talagang mag-ipon, kung bakit kailangan natin mag-ipon. Kahit malaki o maliit yung ating income, yung ating sahod, yung ating kita, yung ating benta sa ating tindahan, dapat nag-iipon po tayo. Hindi lang po kasi ito para sa ating sarili, para na rin sa ating family. Huwag nating isipin yung ngayon lang, hindi ka nag-ipon kasi masagana yung buhay mo ngayon, marami kang pera. Isipin, isipin mo na rin kaibigan yung future. Paano na kung mawalan ka ng pera, mawalan ka ng trabaho, di ba? Kaya nga mahalaga talaga ang pag-ipon. Okay? Ayan kaibigan, maraming salamat at tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Pupunta na po kami sa doktor, sa pharmacy, bibili ng gamot ko para sa aking utak, no? Sa ating mental illness. Ayan. So, every month po kasi akong pumupunta sa aking psychiatrist. Ngayon, time ko na po bumili ng gamot. Malayo po kasi dito sa city namin, Talisay City, walang nagbibinta ng gamot ko sa pag-isip. So, nandoon sa Cebu City, malayo. And para na rin maka, ano, to grab the opportunity kasi nga punta na kami doon. Mamili na rin ako ng mga bagay-bagay para sa tindahan, especially tsinelas. Kasi doon lang talaga sa Cebu City pinakamurang tsinelas. Okay? Ayan, salamat kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video, ha? Lagi mo lang tandaan kaibigan, no, yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay mo kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Aasenso po tayong lahat, claim it. Again ha, mag-ipon ka kaibigan, mag-ipon ka talaga. Wag mo sabihin na bukas na Ate JB, ngayon din, mag-ipon ka na. Okay? Again, thank you so much. God bless.